Time stops when I'm falling for you. The world stops spinning. My head is spinning too.
Hi guys! Good morning! Ayan, um, pupunta po ako ngayon ng Batangas. Um, Bauan, Batangas and Santa Rita, Batangas. Ayan, so pupunta po ako sa dalawang planta para po mag-deliver. Um, so ito po yung way ko. Um, nandito na po ako sa may uh, Batino. Ayan, so nasa Laguna na po ako. Um, ipapakita ko lang sa inyo yung, uh, yung way, no? Ayan, ito po yung way going to Batangas. At saka gusto ko na rin ipakita sa inyo, hindi ko alam kung ano yung ulap na yan. Parang ma-fog siya. Parang foggy-foggy siya. Ayan, ma-fog. Ayan siya guys. So, ayan. So, ito po yung aking biyahe today. Um, today is Friday, um, November twenty. Ayan, eight oh five A M Ayan guys. So mamaya ipapakita ko po sa inyo yung planta. So makikita nyo later yung planta. Um, ipapakita ko po sa inyo later yung planta na pupuntahan ko po. Yung isa ay Siemens Power at yung isa po ay Sakamoto Orient um, Petrochemical. Yung Sakamoto po ay petrochemical at yung uh, Siemens Power ay power plant po siya. So later guys, pag nandun na po ako, papakita ko po sa inyo. Actually, malapit na kami sa Batangas. Batangas na pala siya. So, yan siya guys. Um, sumama po kayo sa aking paglalakbay. Ayan, di ba ang ganda-ganda ng langit? Kanina medyo madilim, pero ngayon medyo maliwanag na. So, ito po yung Star Toll guys. Ayan, medyo, uh, medyo marami ng sasakyan. Ayan siya guys. Medyo marami po siyang sasakyan ngayon. Ayan, medyo mahina yung takbo kasi medyo maraming sasakyan. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo guys yung gilid, no? Ayan, medyo alaga kasi yan. Um, alaga siya. Ayan siya guys. So, magkabilaan po yan. Sa kabila mayroon din. Ayan. So, ito siya. Ayan guys. Ayan, nakikita niyo yung blue, no? Blue sky. At saka yung ulap. Ang ganda guys. Ayan, oh.
Langit ka, lupa ako. Ayan, napakanta tuloy ako. Ayan, ang ganda, diba? Ayan, tapos dito naman sa kabila, parang uulan. Ayan, ang dilim, oh. Hindi ko nga alam kung uulan ba, kasi ang dilim talaga niya. Kikita nyo guys, parang ano, parang abot kamay ko na yung ulap. Ayan lang siya, oh. Actually, nasa baba siya. Mababang mababa po yung ulap niya. Ang baba niya. So, andito na po tayo sa toll gate ng Star Toll. Ayan, so magdadaan uh, po tayo. At syempre, dahil R F, R F I D po kami, ayan, so mabilis lang siya. Ayan. So, after po ng toll gate, dire-diretso na po ito. Star Tollway na po to. Hanggang Batangas na po siya, guys. So, samahan niyo po ako maglakbay hanggang sa Batangas. Itutour ko po kayo today. Ayan. Makikita niyo yung ganda, no? Actually, ako mahilig po ako sa mga puno. Pag nakakakita po ako ng mga green, ayan. So, parang nabubuo po yung araw ko kapag nakikita ko yung mga green na ganyan, yung mga puno. Ang ganda, diba? Ang ganda ng ulap, ang ganda ng tanawin. So, ayan. So, nasa Santo Tomas na po tayo. Santo Tomas, Batangas. Ayan. So, here we go, guys. Ayan, guys. Approaching na tayo. Ayan, Batangas City. Ayan, so, approaching na po ako ng Batangas ngayon. Uh, malapit na ang end of Star Toll. Ayan, so, ito na po tayo, guys. Okay. Let me check pa. Ayan, so may bus na. May bus na rin pala. Oops. Ayan, guys. Ayan po tayo.
Pangit ng ano, ang ano, ang shaky tuloy. Kasi ang pangit ng daan. Ayan guys, so Batangas. Batangas Port and Batangas City. So, we're here na sa Batangas. Ayan guys, so binabaybay na natin ngayon yung um, going to Batangas Pier na tayo, no? Batangas Pier, pero hindi naman tayo pupunta kasi ng pier. Pero madadaanan na din natin yan. Papunta tayo ng Santa Rita ngayon sa power plant. So ito siya, ito yung way niya papunta doon.
Ano mga container.
Mm-mm. Ayan guys, oh, dun sa malayong ano, matatanaw mo na yung crane. Matatanaw mo yung crane. So yun yung pier. 'Di ba dun sa dulong-dulo sa may puno, 'di ba makikita niyo yung crane. Actually dun sa dulo ay pier na po yun. So makikita niyo siya. Ayan, medyo shaky lang tayo, no? Ayan. Malapit na kasi tayo sa pier. Ayun. Ito po yung tree house. Ayan, ito po yung tree house. Ayan, pwede po dyan mag-party, mag-Christmas party. Naka-attend na po ako dyan once. Ayan, kasi naging venue siya. So ngayon guys, andito na po tayo, no? Ito na po yung way going to pier. Ayan, sa port po, no, ng Batangas. Ayan po yung mga daungan ng mga papunta po ng Puerto Galera, um, Romblon, Leyte, kung saan po basta may barko. So, yun po yung way niya. Ayan po. Yan yung po yung papunta ng pier. Ayun, yun. Papunta po siya ng pier. So, kami naman, dahil papunta po kami ng planta, dito kami sa baba. Ayan. So, we're going to power plant today. Ito na po ang diversion. Ayan. So, ito yung diversion na tinatawag. So, kung uuwi ka ng Manila, dito marami kang masasakyan. Ayun po yung pier o sa dulo. Yun, yun po yung pier. Ayan. So, soon kapag uuwi na ako sa amin, sa Puerto Galera, pag uuwi ako sa ate ko, dyan ako pupunta. So, ngayon, dahil wala pa namang biyahe, um, dito muna tayo. Christian.
Oops. Ayan. So guys, ito na po yung way papuntang Siemens Power. So ayan. Pag wala pa akong service, nilalakad ko lang po ito. Papunta po ako dito sa loob. Ayan. So ito po yung way going to power plant. Ayan guys. Papunta na po tayo ng power plant. Ayan. Makikita nyo po yung Siemens Power Plant. Pero syempre, hindi naman tayo makakapasok sa loob ngayon dahil wala po tayong swab test. Kaya dito lang tayo sa parking. Ayan. So, magmi-meet up na lang po kami dito ng aking kausap. Ayan guys. So, dun po sa dulo, andun po yung planta. Ayun. Yan po yung planta guys. Ayan. Nakikita nyo po ba yan? Yan po ang power plant. Ayan po ang power plant. Pala sabihin, ano yung... Yan. Ito guys ang power plant. So, ipapasilip ko na lang sa inyo, no? Kasi hindi naman tayo makakapasok. So, ito yung power plant. Yan. Ito po yung Siemens Power Plant. Ayan guys. So, nandito na po ako sa church ng Bauan. Ayan. So, nandito na po ako sa Bauan. Ito po ang simbahan ng Bauan. Andito na po ako sa bayan ng Bauan. Ayan. So, mag-sign of the cross po tayo. Thank you, Lord. Ayan. So, under renovation po siya. Tapos, itong way natin ngayon, um, dire-diretso na to, no? Sige, ipapasyal ko na kayo. Um, itong way na to, papunta na po tayo ng planta. So, hanggang makarating na po tayo ng planta nito. So, dito po sa pupuntahan natin, ito po ang Coco Chem. So, may tatlong planta po dito. Ito po yung Coco Chem, um, Estepan, Sakamoto, at saka yung Minola. Apat pala. So, apat pala yung planta dito. Pero yung Coco Chem kasi, medyo nag-close na siya. So, hindi na siya nag-ooperate ngayon. Kaya tatlo na lang yung nag-ooperate dito ngayon. So, ito po yung Laiya. Sa, ay, Laiya, Aplaya. Ayan, sorry naman. Ayan, so, ito po yung way niya papunta doon. K K K. So, medyo may mga ginagawa lang dito. Ayan.
So, ito guys yung daan, no? Malapit na tayo. So, makikita nyo, di ba, may mga bahay din dito. Ayan, malalaki yung bahay. Bago ka makarating sa planta, may mga bahay dito na malalaki. Mm-hmm. Ayan, so, ganyan yung pangarap ko na bahay. Magkaroon lang po ako ng ganito na bahay ay masayang masaya na po ako. Simple lang, simpleng buhay, simpleng bahay, ayun. So, yun po yung dream house ko. So, yun ang gusto kong magkaroon ako someday. So, hopefully makuha ko siya. Through pag-ibig. Through pag-ibig. Ayan, yung aking pag-ibig, char. Ayan. So, ito na po siya, di ba? So, ito po yung way. Ayan. So, papasyal ko na kayo guys kasi para alam na ninyo yung aking lakad dito sa Bauan. Ito po ay Bauan, Batangas. Ayan. So, medyo malayo-layo lang talaga yung travel natin, no? Pero sulit naman. Natapos na yung isa nating lakad kanina. So, ito na po yung second natin. Ayan. So, ito yung way niya. Ayan siya guys. So, C I P. Ayan. So, C I P. Ayan siya guys. Ayan. Welcome to C I P. Ito po ay Coco Chem. Ayan. Ayan, oh. Ayan guys. So, ay bakit ang laki naman ito? Wait. Ayan. So, dadaan lang ako dito kasi kailangan kong magpatatak ng D R.
Kumusta ka na, ma'am?
Ayan. Okay naman ako. Ayan. May baril-baril din palang nalalaman dito.
Oh, siyempre naman. Lalo kang gumanda eh.
Ayan.
Parang hindi naman nadagdagan ng edad.
Wow. <laughs> Thank you.
Pero ilang taon na tayo, no? Dito.
Oo. Kailangan laging nakangiti, ma'am. Para hindi halata ang edad. Bye! Deliver muna.
Sumislim ka na ngayon ah.
Oo nga, eh. Wala nang ano. Diet-diet para makahanap ng papa. Tawa si Chip eh. Ayan, guys. So, babalik na tayo dito sa car. Aray ko po, Diyos ko. Let's go.
Ayan guys, um, papasok na tayo ngayon sa Sakamoto. Ayan, so ito na yung way niya papuntang Sakamoto, no? Makikita niyo na rin yung dagat. Ayan, so kailangan pag nag-area ka dito, kailangan mayroon ka talagang service. Kasi pag wala kang service, maglalakad ka talaga mula dun sa pinaka-gate papunta dito. Actually, na-try ko na yun. Naglakad ako dito. Nilalakad ko talaga to. Ayan. So, ito na po yung planta, no? Ayan, yung tabing dagat siya. So, makikita nyo banda doon dagat. Ayan. Dagat. Ayan guys, oh, dagat na yan. Yan. Ito na po yung planta. So, yan. Ito yung planta ng Sakamoto. Ayan guys. Ito na yung planta guys. Ayan yung planta. So, ito yung planta guys. Ito yung pinupuntahan ko. Ayan. So, minsan nandyan ako. Um, pumapasok ako dyan. Nagsusukat ako ng mga hoses. Ayan. So, magkabilaan po yan. Ayan. Umaakyat po ako dyan. Umaakyat ako dyan sa taas. Nagsusukat ako ng mga kung ano-anong kailangan. Yan. So, ayan. Um, gusto ko lang i-share kasi sa inyo, no? Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung ginagawa ko pag nagta-travel ako, pag nagtatrabaho ako. Tapos yun dun sa dulo, yun yung planta ng Minola, yung may kulay yellow. So, ito na yun, no? Sakamoto Orient. So, dito tayo guys pupunta sa Sakamoto Orient. Ayan, dito ako ngayon may delivery. So, nakita nyo guys, planta, diba? Mga planta talaga siya. So, ayan. Okay guys, ayan. So, ito na po tayo sa planta. Pumapasok na po tayo guys. Ayan. Ito na po ang planta. Okay. Ayan guys, so medyo mainit, no? Ayan, so yun, tapos na po yung aking um, trabaho. Nakapag-deliver na po ako. So ito na yung background ko. Ayan. So, um, thank you so much guys sa pagsama niyo sa akin sa araw na to. Ayan, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa akin, please do subscribe my YouTube channel on Liza Legarda, Liza Legarda. Ayan, so thank you, thank you so much guys. Bye! I love you guys. Bye!